Hello mga idol, bisitahin nga natin ang tanim nating monggo. Tara guys! So guys, andito na tayo sa bukid guys. Ito na yung tanim nating monggo. Yan guys. Ready to harvest na guys. Itong munggo guys, nasa 45 days na po. Pwede nang anihin. Ganyan kadali magtanim ng munggo. Yan guys. Itong tanim na munggo, nasa 4,000 square meter to guys. Yan, malawak na tanim na munggo hanggang doon. Ganito lang sa Isabela guys, pag dry season, tinataniman namin ng munggo ang aming mga bukirin dito sa Isabela or dito sa lambak ng Cagayan. Yan guys. Ready to harvest na guys. Ang daming bunga guys. Yan. Dami na. Yan guys. Yung mga kulay itim, yan yung pwede nang harvestin. Medyo namamatay na itong mga munggo kasi matagal nang hindi umuulan. Kailangan din ng ulan itong munggo para mas marami pang bunga, may bubunga. Yan guys. Kaso namamatay na sila, no? Kulay dilaw na sila oh. Kulay dilaw na. Kasi El Niño dito sa lambak ng Cagayan. Umiiral pa rin ang El Niño. Yan guys, yung mga bunga. Daming munggo. Pero mahal pa rin ang munggo ngayon guys. Nasa 51 yata isang kilo ng munggo ngayon. Yan guys. Yan na yung halos yung bunga itim na lahat. Yan guys, ready to harvest na. Namamatay na sila dahil wala nang ulan. Wala nang pangalawang pitas. Kaya inaagad-agad ko na. Minsanan na lang yung pitas. Papapitas tayo bukas. Yan guys.
Ang gasto lang natin dito yung butil at saka spraying. Yan ang buhay ng munggo. At saka pag nauulanan konti-konti, mas maganda pa yung munggo. Kasi mas madami pa yung ibubunga sana kung uulan. Hindi naman nauulan. Kaya minsanan na lang mag-harvest. Yan guys. Maganda nga tong munggo. Parang nagbukid ka na rin ng isang crop pag tumama ka ng munggo. Dito sa amin guys, lahat ng bukirin dito, tinatanim naman namin lahat. Yan guys, hanggang doon. Lahat yan guys, nakikita nyo, munggo lahat yan guys. Yan. Mukhang uulan yata. Thank you Lord. Yan, yun yung ulan. Ngayon lang uulan. April 23. Sana uulan. Kumukulog naman dyan. So yan guys, ang ating tanim na munggo. Ready to harvest na guys. Thank you Lord. Sa biyaya na naman Panginoon. At binigyan mo kami ng magandang munggo na naman Lord. Yan guys. Ito guys yung butil na guys. Tignan natin. Yan. Ito guys. Yan. Yan guys yung munggo. Yan yung produkto namin dito sa Isabela pag dry season. Munggo. Palay, munggo. Ganon pag dry season. Yan guys. Pag matapos na naman ang munggo, preparing na naman sa bukid for wet season na naman. Yan guys. Pag wet season, hindi pwedeng taniman ng munggo kasi palaging umuulan. Pang dry season lang talaga ng munggo dito sa amin. Kasi madalas lang umuulan pag dry season. Yan guys. Dami ng bunga. Pwede nang pitasin. Yan guys.
So yan guys, pag-harvest na tayo bukas. Antabayanan ninyo ang susunod na kabanata or vlog sa aking YouTube channel. So yan guys. Malawak na munggo or balatong sa tinatawag na Ilocano guys. Mga kapwa kong magbubukid dyan, kung pwede sa inyong bukirin, sa inyong lugar, magtanim tayo ng munggo. Yan guys. Yan guys. Yan. So guys, tara na guys, mukhang ulan na. Thank you for watching guys. Thank you Lord. Thank you so much.